Welcome to my channel, CERDON VLOG TV. At bago ang lahat yan,
Oh yeah?
Welcome to for today's videos. Andito tayo ngayon sa may puting tulay at kung saan nandito yung mga bata na tuwan-tuwa na nagtanong sa akin kung vlogger ako. Sabi ko, oo, dito daw sila nag-aaral sa Macabling. Sa Santa Rosa ba ito? Santa Rosa?
Opo.
Ah, Macabling, Santa Rosa. Ano pangalan mo?
Dennis po.
Ikaw?
Roseline.
Ikaw?
Samantha.
Ayan. Ayan yung mga batang talagang napakasipag mag-aral. At bibigyan natin sila ng sticker para naman matuwa naman sila.
Kaya nag-vlog ka?
Hello! Hello, madlang people!
Si dating vlogger na anak ni Boy Tisoy.
Welcome to for today's videos. Andito tayo ngayon sa may dam kung saan ay kasama ko si Tatay
Alias anak ni Boy Tisoy.
alias anak ni Boy Tisoy. Gagawa tayo ng video dito sa dam. Titingnan natin ang ayos ng pagkagawa ng tulay dito, tapos titingin tayo dun sa may kabila yung mga ginagawang mga riprap doon. At ito, aalis na muna ako, pupunta ako sa kabilang tulay.
Sige. Mga vlogger tayo dyan, vlogger ni Boy Tisoy ah.
Ito yung dam.
Ito yung dam. Ito yung dam ng Macabling na malaki na pag ito'y nabaha, may pangkontrol dito. Kaya nga ito ay hinati sa dalawang ilog gawa ng kung hindi ito hahatiin, lulubog ang buong Santa Rosa. Ayan, ito ang Macabling, ganyan kalaki ang tubig dito. At matibay ang pagkakagawa ng tulay dito dahil ang tulay dito ay konkreto. Ayan, kung makikita ninyo, may pader pa dun sa taas. Ayun. O, pinaghati yaan para kung sakaling lumakas man ang tubig, hindi babahain o hindi lulubugin ang buong Santa Rosa. Ayan. Tatawid na muna ako dito sa kabila na daan. At titingnan ko doon yung mga riprap dahil maganda yung pagka-riprap dito sa baba. Matibay. Buhos lahat yon. At ito, malapit akong bumaba. Ito yung mga parkingan ng mga tricycle. Tatawid pa ako doon sa kabilang yun, sa nagluluto ng pares. Yan, titingnan ko muna yung nirep, yung mga doon, riprap. Pakatawid ko ng dam, ito naman ay diretso ng complex. Ito yung shortcut na nilalakad lang. Dito halos lumalabas ng tricycle na galing ng Iraq, Puting Tulay. Dito dumadaan yon kasi ito yung malapit na shortcut papunta sa may Target Mall o Unitop New Star. Ito yung ginawa na riprap, napakaganda, matibay dahil may tukod siya sa gitna. Ayan. Dito lang ito sa may katabi ng Meridian. Yan. Di ba matibay? Inay konkretong buhos talaga. Semento pati ang ilalim niyan. Kaya yan ay may tukod sa gitna para hindi siya gumiba. Ganyan katibay yung pagkakagawa ng mga riprap dito sa Barangay Macabling. Kasi itong Macabling, malaki ang sakop nito. Iran, Iraq, Malaki ang Macabling. Yan. Yan, kung makikita ninyo, yan. Habang kinukunan ko ng video yan. Yan, may mga dumadaang motor. Yan. At ilalapit ko pa ang camera papunta dun sa unahan. Dahil marami ditong gumagawa ng mga tao. Tuloy-tuloy lang sila sa paggawa. Kahit hindi pa oras ng butuhan. Yan. Yan, mga nakadikit yung mga tatakbong kagawad, konsihal, SK chairman, ayan. At yan. O, di ba? Lalakad muna ako ng kaunti papunta dito sa unahan. Dahil yung dulo nito ginagawa din. Ginagawa din to. Ayan, may mga dumadaan tricycle. Ayan, gagawin pa ito, hindi pa to tapos. Ito munang inuna itong sa harap. Dahil madamo gagawin yan. Idudugtong yan doon sa pinakandulo. Kasi yung pinakandulo nito, gawa na rin. Maganda yung pagkakagawa. Parehas din ang riprap dito sa may malapit sa may dam. At ayun nga oh, ayan. Ayan, ang daming mga gumagawa. Ayan. Ito yung kadugtong na riprap. Matibay. May simento din yan sa gitna. Para hindi magiba o lumalim ang tubig. Ayan. Malawak pati at hindi na ito babahain masyado. Ayan. Kaya dito ko muna tinigil ang aking video. Ayan. Papunta ito ng ano, Target Complex. Ayan. Lakad muna ng kaunti. Dahil ang dami dito mga nagtatrabaho. Halos taga rito din yan, yung mga nagtatrabahong yan. Magaling nga lang sila gumawa talaga oh. Buhos. Buhos ang pagkakagawa nila. Ayan. Maraming tao dito sa lugar na to. Dahil madaming gumagawa ng riprap. At pagkatapos ng butuhan, ito tuloy-tuloy yan sigurado.